Matagal na tong linyahan ni Mister Bato de la Rosa na kuno ay nanghihinayang siya sa pagkabuwag nga ng Uniteam. Siyempre kasama siya dyan ha, sa, sa Uniteam. Nanghihinayang daw siya dahil noong una ay nagtutulungan ang Uniteam. Talaga ba noong una ay nagtutulungan? Baka kasi nung una nagpapakitang tao lang sila. Kasi kung alam na ni Sara Duterte yung kanyang mga bulalas ngayon tungkol sa nasa Malacanang, kung alam na noon pa, ito'y sana hindi na sila nag-team up, diba? Tapos, ang sinasabi kasi natin si Mister Bato de la Rosa, ang sinasabi niya, um, nagtitirahan, nagbabangayan. Parang hindi kasi ganun ang nangyayari. Parang nagmula talaga sa kampo ng mga Duterte, sa kampo ninyo, Mister Bato de la Rosa. Tigilan niyo na po yung mga rason niyo na pamumulitika ito lahat, yung mga investigasyon. Unang-una, ang, ang namumulitika dito talaga ang kampo niyo eh. Sige nga, Mister Bato, bakit nga ba nagkalat ang mga tarpaulin niyo sa buong bansa kahit malayo pa ang eleksyon? Ano po yan? Pagiging desperado? Oh, tapos sasabihin niyo namumulitika yung mga taong nagpapaimbestiga tungkol kay Sara Duterte. At sasabihin niyo na plano na itong impeachment na ito matagal na. Ang dami naman po kinontsaba ang nasa Malacanang at ang Quadcom kasi iba't ibang sektor po ang nag, uh, nag-file uh, ng impeachment complaint kung nag-iisip po kayo, Mister Bato de la Rosa. Malala naman po, matindi naman po yung, yung pagpaplano na ito. Ano ho, dahil isinama talaga ang buong Pilipinas sa pagpaplano. <laughs> Kakaiba rin. Naisahan daw ng Uniteam ang taong bayan. Oo, sa tingin ko naisahan talaga. Pero sa, mas, mas, mas magandang punto dito, yung kayo ng mga nasa panig ng mga Duterte, kayo ang may plano na budulin, kayo ang may plano na isahan ang nasa Malacanang ngayon at ang taong bayan. Kayo yung may plano ng ganun eh. So inisip niyo siguro, madali niyo maisasagawa yung madilim yung balak at plano. So sino ngayon ang naisahan? Ang totoo niyan, kayo. Kayo ang naisahan ng mga sarili niyo. Di ba? Sa club, yung, yung tipong uh, gusto niyong isahan yung ibang tao. Ang gobyernong ito halimbawa. Pero kayo ang naisahan. Malala yan. Hmm. Anong mangyayari kung mawala na si Bato bilang senador? Magiging maayos ang ating bansa. Anong mangyayari kung makulong at maparusahan kayo, Bato, Digong, at syempre si Sara Duterte? Lalong magiging maganda ang tingin ng buong mundo sa atin, sa ating bansa. Good luck.